Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out sa mga all. Patungkol nga pala dun sa kasong kinakasangkutan ni uh, dating O W A Administrator uh, Arnel Ignacio, ayon sa kanyang pahayag ay uh, dumaan naman daw ito sa tamang proseso at nagkaroon siya ng kanyang press con, no? At uh, sinabi niya rito na lahat ay uh, dumaan sa technical uh, group at uh, dun din mismo sa sinasabing komite. Ito, pakinggan natin ang kanyang pahayag, no, sa kanyang uh, ginanap na press con.
Dinala namin sa board bilang report ng O W A at uh, binusisi uh, ng ilang uh, technical working group na binuo rin po ng aming chairman na si uh, uh, Chairman Secretary Hans Cacdac, na kaibigan ko. Na kaibigan ko. Uh, walang nakitang uh, iniliban na hakbang. Lahat ng mga requirements sinunod at sinabing maayos ang aming pagkakasunod sa R A one oh seven five two. So, ito po ang, uh, kaya ho ako gulat na gulat na tinawag itong anomalous deal. Napakabigat. Pagkatapos napakaraming aligasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma. Na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung, yung numero hindi na nga magkasundo kung magkano. Wala po akong kinita dito. As our uh, government financial institution, it's the Land Bank who assessed the value and it is exactly the amount that O W A paid. At sana naman lang, binigyan ako ng pagkakataong makausap. And nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. So, y- yun po ang nangyari dito.
So yan ang kanyang naging pahayag, ano? At uh, sa totoo lamang ay hindi naman natin ito talaga nababalitaan na tungkol kay Arnel Ignacio kung may bahid bang uh, uh, korupsyon o anuman, no? Ngayon lang ito at kaya, kaya sinabi niya na nabigla rin siya sa mga akusasyong uh, ginawa sa kanya, para sa kanya at uh, sa pagtanggal sa kanya bilang O W A Administrator. Yan po ang update at uh, maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa at uh, God bless everyone.